Anong ganap sa mundo ng showbiz? Positibong tinukoy ni Janus del Prado na galing umano sa kampo nina G at J ang mga paid troll na nambabash sa kanya bilang depensa sa matalik niyang kaibigang si Bea Alonzo. Ang G ay si Gerald Anderson at J naman ay ang nobya nitong si Julia Barretto. Ang latest, gumawa pa ng checklist si Janus para ipaunawa kay Gerald ang wastong paghingi ng sorry. Kamakailan ay sinabi ni Gerald sa isang panayam na nagsusorry siya sa kanyang ginawa kay Bea, at sana'y mapatawad siya nito. Ayon kay Janus, binabash umano siya ng kampo nina G at J to the point na binabantaan na umano ang kanyang buhay. Pero imbes na matakot o matinag ay nagpost pa si Janus na mapipilitan siyang isiwalat ang umano'y sikretong tatlong taon na raw niyang kinikimkim. May binanggit si Janus na P, na ang hinalay si Pia Wurtzbach na naugnay kay Gerald noong magtambal sila sa pelikulang My Perfect You noong twenty eighteen. Si Janus ay numero unong tagapagtanggol ni Bea. Anong masasabi mo sa balitang ito?